Isinilbi ng Commission on Elections COMELEC ang subpoena para kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang farm at Mayor's Office dyan sa Bamban. Ngunit hindi umano pumayag na pumirma sa receiving copy ang katiwala sa farm nang dalhin doon ang subpoena, pero pumayag siyang tanggapin at ito'y hawakan. Tinanggap naman ng isang staff sa Mayor's Office ang subpoena para kay Guo. Ayon po sa tauhan po ng Mayor's Office, matagal na silang walang komunikasyon kay Guo, pero ipagbibigay alam na ang subpoena sa oras na sila ay kanila itong makausap. Wala rin doon si Acting Bamban Tarlac Mayor Leonardo Anunciacion. Kasunod po nito, sinabi ho ng COMELEC na hinihintay na lamang nila ang counter affidavit ni Guo sa reklamong misrepresentation o pagsisinungaling sa kanyang Certificate of Candidacy.
We are informing her that there is a complaint against her for material misrepresentation. Kaya napaka-importante itong proseso na ito because it is the right of every